Native chicken naman ang ating pangtinola ngayon at medyo kakaiba dahil hahaluan po natin ng labong. Tara, lutuin natin. Bawang sibuyas at maraming luya. Dito po madalas ay yang luya yung nabibili, kaya dinadamihan ko. Diretso na dahil baka umulan mga kaumami. Bawang. Sunod natin agad ang luya. Malalaki po yung slice dahil gusto kong kinakain yan. <laughs> At dinamihan ko para masarap yung ating hihigupin. Sunod natin ang sibuyas. Mm. Amoy tinola na. Mabango na, kaya ilagay na natin ang ating native chicken. Sangkutsahin lang po natin. Mm. Napakaliit lang po nung manok na nabili natin pero ang dami. Takpan natin. Ayan, nagmamantika na mga kaumami. Lalagyan na natin ng patis at sabaw. Konting patis, pampabango. Sabawan na natin. Yung sapat lang. Mangunguha na po tayo ng malunggay ng kapitbahay. <laughs> Ang dami pong dahon ng malunggay ngayon kaya nakakatakam talaga magluto ng sabaw. At syempre sili. Talbosan na natin para lalong kumapal. Okay na yung ating malunggay, sili at dahon ng sili. At kaya po kakaiba ang ating tinola ngayon dahil lalagyan natin ng labong. Ito po ay ibinibenta nila na napakuluan na. So ganyan po siya, sobrang lambot na at wala na yung pait. Not bad for twenty baht mga kaumami. Ayan, at pinili ko po yung medyo nasa talbos para sobrang lambot. And actually, mga young bamboo shoot po ang mga itong ginagawa nila, hindi yung sobrang lalaki. So naisipan ko pong ilagay sa tinola dahil dito po sa Thailand, inilalagay talaga nila yung bamboo shoot na ganito sa kanilang mga soup, chicken man yan or buto-buto. Napakasarap. Mm. Mm. <laughs> Pwede na po siyang papakin. Sobrang lambot na po ng ating manok, kaya ilalagay na natin ang labong, sili, at titimplahan ko ng kaunti pang patis, kaunting paminta. Kung meron po kayong labong at hilig nyo rin ang mga ganitong mga sabaw, tinola, lalong-lalo na ngayon, tag, uh, ulan na naman, subukan nyo po dahil napakasarap. Para maiba naman yung tinola na lulutuin natin para sa ating pamilya. Lagyan ko ng kaunting patis. Hindi na nga pala ako nag-aasin ng ating luto mga kaumami, puro patis na lang dahil masarap ang patis nila dito sa Thailand. Ayan, lalagyan na natin ang dahon ng sili at malunggay. Pwede nyo rin pong gamitin yung uh, labong na tinadtad na. Yung nilalagay natin sa saluyot. Ayan, kahit anong style ng pagkakahiwa, pwedeng pwede. Ayan. So, okay na ang ating tinola with labong.
Dalawang araw po ako may lagnat, ubot sipon, kaya naman sobrang natatakam at nagkikrave ako sa sabaw, ganitong sabaw. Yun yung napakahirap kapag nasa malayo, ano. <laughs> Wala man lang makapagluto sa'yo ng gusto mong kainin o ng kailangan mong kainin. Mm. Dalawang araw na pong galing sa seven eleven ang aming mga kinakain. And finally, nakapagluto na rin.
กินยังผลไม้ป่า
Mm. Ang sarap.
เจ๊ผลไม้ป่ากินยัง
Mm. Ang lambot ng labong. Kapag nagtitinola ako, yung malalaking tipak yung luya. Dahil yung luya nga po nila dito ay yung young luya. At kinakain ko, kinakain ko yung mga luya, pinipili ko. Pati sa mga paksiw, ganon, tinatanggal ng aking mga anak yung luya sa kanilang pagkain. Kinukuha ko at kinakain. Mm. Mm. <laughs> Luya pa lang. Ulam na. Mm. Parang gagaling agad yung sipon at ubo. <laughs> So, ayun lang mga kaumami. Sana ay nagustuhan nyo na naman ang recipe natin for today. Subukan nyo pong lagyan ng labong ang inyong tinola. O kaya sa buto-buto ng baboy, napakasarap. Magugustuhan nyo rin, I'm sure. Pakishare pong video kung nagustuhan.